Okay, meron po tayong pasabog ngayon. Yan, pag sinabi mong pasabog, ito yung i-expose natin, no? At ang purpose naman natin sa pasabog, magandang pasabog. Dahil ang mga Kristiyano nagpapasabog ng biyaya, hindi nagpapasabog ng kung ano-ano mang negatives. Okay, so ang papasabugin natin ngayon ay ang katotohanan. Walang hihigit pa sa ganda at amo ng biyaya ng katotohanan. Ang katotohanan, ika nga ng Panginoong Hesus, siyang magpapalaya sa atin laban sa mga maling turo, maling kinagisnang kaalaman, maling kinagisnang paniniwala, at mga bagay na pwedeng mag-bondage kahit kaninong tao na kung marinig nila mga maling turong ito, malamang sila po ay gagapos na nito. Okay, umpisahan po natin. Okay, so ito po ang papasabugin natin na biyaya, no? Ang i-expose natin ngayon dito, chapter. Tandaan niyo po last night, in-expose ko po yung Isaiah fifty-three. Nakita niyo yung katotohanan ng Isaiah fifty-three. Pag exposition po, babasahin natin buong talata. Ay, sorry, buong chapter. Kabanata, tag- tama ba ako? Kabanata ba ang Tagalog ng chapter? Okay, okay. Okay pala, kabanata. Okay, so, babasahin natin ang buong kabanata, chapter. Okay. Matthew twenty-four. Siguro, lumaki mga mata ninyo. Matthew twenty-four. Yes. High time na ito po ay akin na pong i-expose dahil medyo naririndi na rin ang tenga ko. Marami nagko-quote nito, ina-apply nila sa kapanahonan natin. Tapos kapag ka-i-correct ko, masama pa ako. Ako parawang apostate, ako parawang, di ba? Eh di wow. Pero kung ayaw nilang maniwala, alam mo, alam niyo, hindi naman natin sila pipilitin eh. Basta i-expose ko yung katotohanan bilang isang anak ng Diyos, obligado tayong sabihin ang katotohanan sa madla at sa bala na. Okay. Tingnan niyo ang, ang heading. Ay, New, New Living Translation po ito. Uh, Matthew twenty-four. Mabilisan lang po to. Ang heading niya, Jesus speaks about the future. So yung heading pa lang niya nagsasalita na. Ito ay magaganap sa future. It means hindi po ito sa panahon natin. Okay? Ito po, makinig po mabuti. Ang Matthew twenty-four ay isang tribulation at Great Tribulation chapter. Yun nga po, kabanata, di ba? Ayun, kabanata. Isang kabanata para sa tribulation at Great Tribulation. Hmm? At pagbabasahin, alam nyo, pag magbabasa tayo ng Bible, like for example, we, we will open uh, this, this whole chapter of Matthew twenty-four. Ilagay nyo na po sa isip nyo na hindi ito sa panahon natin. Ito ay sa panahon pa ng tribulation at ng Great Tribulation. Pag ganun ang mindset nyo, wala na kayong kalituhan eh. Parang, oh, okay, set na yan. Okay, alam ko na. Ito ay babasahin ko. Ito ay hindi sa panahon namin, hindi sa panahon natin, kundi sa darating pang, yun nga, kapanahunan. <clears throat> Kumpleto po natin babasahin, hindi na ako magbabanggit ng mga talata and all that o mga verses dahil diretsuhan po tayo nito. Salin ko, salin ng N L T o New Living Translation na tinatawag. As Jesus was leaving the temple grounds, His disciples pointed out to him the various temple buildings. But he responded, Do you see all these buildings? Maraming buildings to. I tell you the truth. They will be completely demolished. Not one stone will be left on top of another. Umpisa pa lang po, futuristic na po yung sinasabi dito. Ito po yung binabanggit ng Panginoong Hesukristo. Yung umpisa po nito na katuparan, natupad po nung ano, A D seventy. Oh, pero, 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 teka lang po. Hindi po ito yung, sabi kasi nila yung A D seventy tribulation, hindi po. Yun po ay naranasan, part ng kasaysayan ng mga Hudyo, pero hindi po ito yung Great Tribulation. Okay? Hindi po ito tribulation. Sapagkat isip-isipin nyo, kung tribulation po ito, di sana buong mundo naranasan. Eh doon lang sa Israel naranasan eh. Natupad po ito ng A D seventy. Itong sinabi ni Jesus, do you see all these buildings? Kasi maganda po, kamangha-mangha po yung, kamangha-mangha po yung pangalawang templo ni Haring Herodes na pinagawa niya. That's the temple Jesus knew, walked, and preached. He preached there His message of love, His grace, dun sa templo ni Herodes. Doon sa grounds no, nandun ang Panginoon, presensya niya nandun sa dati. Do you see all these buildings? I tell you the truth, they will be completely demolished. Not one stone will be left on top of another. So natupad na po yan noong A D seventy. Pero ulitin ko, hindi yan tribulation at lalo na po, naku po, lalo nang hindi Great Tribulation. Later, Jesus sat on the Mount of Olives. Ito na po yung Olivet Discourse. Later, Jesus sat on the Mount of Olives. His disciples came to him privately and said, Tell us, when will all this happen? What sign will signal your return and the end of the world? Nakita po ninyo, tinanong siya ng mga disipulos nung nandun na sila sa Mount of Olives. So, ibang klase rin po yung, ibang pagkakataon din po nung sabihin ni Jesus yung tungkol sa temple, na una po niyang sinabi yon. Kaya itong tanong ng mga disciples na later, sabi dito, later Jesus sat on the Mount of Olives. His disciples came to him privately and said, Tell us, when will all this happen? What sign will signal your return and the end of the world? Ito na po yung Olivet Discourse. Ito yung tribulation at Great Tribulation. I hope nakita niyo po yung great picture dito. Jesus told them, sabi ni Jesus, Paano ba ito? Okay, inaano ko kasi, akala ko naghang yung telepono. Okay, Jesus told them, don't let anyone mislead you, for many will come in my name, claiming I am the Messiah. They will deceive many, and you will hear of wars and threats of wars, but don't panic. Yes, these things must take place, but the end won't follow immediately. Sabi lang ni Jesus dito, ito na po sa, sa araw ng tribulation, don't let anyone mislead you. Para po ito sa mga Hudyo. Okay, tandaan niyo po, ito pong tribulation at great tribulation, ginawa ni Jesus para sa mga Hudyo na matitigas ang puso at para doon sa mga na left behind na hindi nagtiwala sa Panginoong Hesukristo as their personal Lord and Savior. Pero lahat ng believers during this time, wala na po din eh sa lupang ibabaw. Okay? Okay. So, sabi niya, ang unang binigay na warning ni Jesus, <clears throat> mag-ingat sa mga uh, bulaang propeta. Don't let anyone mislead you, mga bulaang propeta. For many will come in my name claiming I am the Messiah. They will deceive many. Sa panahon natin, marami na po ito ngayon. Pero in particular po, sa panahon ng tribulation, mas dadami po ang magiging false prophets dahil po sa panahon pong yan na nakuha na po ang church at ang mga tao talaga naghahanap ng katotohanan dahil takot na takot sila sa Antikristo. Kaya sa sobrang takot nila kung kani-kanino sila magtatanong, sasamantalahin naman niya ng mga taong yon at magpapanggap silang mga Mesaya. Kaya ingat din sa kanila, yung mga maiiwan. Sabi niya rito, ito pa, nation will go to war against nation and kingdom against kingdom. There will be famines and earthquakes in many parts of the world. Actually, ngayon pa lang po natutupad na po ito eh. Pero mas matindi nga lang po sa darating na tribulation at great tribulation, ito, which is, ito po yung context nito. But all this is only the first of the birth pains with more to come. Naku po, more to come. O, ito na. Ito na po. Okay, di ba si Antikristo magpapatupad po siya ng six six six? Right after that, kung ayaw mong mag, uh, magpatatak uh, sa kanyang, yun nga, six six six, yung kanyang microchips o kung ano man yan, kung anong format man yan, ano, ikaw ay pupugutan ng ulo. Talaga pong pagpapapugot po talaga ang form. Kasi meron po sa Revelation na nakalagay doon, at nakita ko nakatayo doon ang mga pinugutan sa pangalan ng Panginoong Hesus. Ito po yung mga tribulational saints. Sila po ay pinugutan talaga ng ulo. Yan ang form or way o paraan ng pagpuksa o pagpatay ng Antichrist doon sa mga tumatanggi na magpatatak sa kanya. Okay, yun po yun, no? Ayan. Ngayon, pag, pag ayaw mo magpatatak at nahuli ka, sabi rito, then you will be arrested, persecuted, and killed. Ayan na yung pugot. Pero langit ka naman. Kahit pugot ka. You will be hated all over the world because you are my followers. Ayan na. And many will turn away from me and betray and hate each other. Alam ninyo, hindi po maiiwasan during that time yung kompromiso.
Dahil matatakot silang mapugutan, sasabihin nila, ayoko mapugutan, hindi bali na nga lang maimpyerno, ganun sila. Kasi hindi pa nila nararanasan yung impyerno eh. Marami magko-compromise during that time. Naniniwala ako. Kasi nakalagay dito, and many will turn away from me and betray each other. And many false prophets, ito na, mas maraming false prophet that time. And many false prophets will appear and will deceive many people. Ito na po, sin will be rampant everywhere and the love of many will grow cold. Wala na po, yung love of many will grow cold kasi, kumbaga, unahan na para makasurvive. Wala nang, wala nang, wala nang pakikipagkapwa-tao mga tao during that time. Sarili na lang. Kailangan masurvive ko to. Kailangan makapagtago ako. Ganyan. Diba? Yung po mangyayari. At ito pong masaklap. Sin will be rampant everywhere and the love of many will grow cold. Bakit sinabing sin will be rampant everywhere? Sapagkat patayan na po ito. Diba? Kung gustong kumain, dahil hindi nga siguro sila nagpatatak, yung iba siguro mapipilitan gumawa ng pangit. Yung, yung, yung ayaw magpatatak, pero yung iba naman ayaw din magpapugot. Siguro ito yung mga taong yun, may mga ganun po siguro sa dami ng tao sa mundo, at sila po ay gagawa ng masama. Puro kasamaan na lang po during that time. Tandaan nyo, bago, bago gunawin ng Diyos. Diba, yung mga Nephilims, diba, yung mga anak na ng ano, sons of men na tinatawag, no? Bago niya gunawin kay Noah, ganyan na po ang nangyari. Eh, parang ganyan po yan. Sin will be rampant everywhere and the love of many will grow cold. Ito, makinig po mabuti. Ito yung paborito nilang verse. But the one who endures to the end will be saved. Hindi po sa atin to. Hindi po sa Kristiyano ito. Wala na po ang Kristiyano rito eh. But the one who endures to the end will be saved. Ito yung mga tao during the tribulation na nagdesisyon na tanggapin si Jesus sa kanilang mga buhay at nag-decide na lang sila magpapugot rather magpatatak ng tatak ng Antikristo. Kaya congratulations sa mga taong yan. Okay, mga tribulation saints po sila. Sa kanila po yan, hindi po sa atin yan. Please lang, pakiisip-isip, ano po, but the one who endures to the end will be saved. Sa kanila po yan. Wala na po tayo dito, na-rapture na tayo. And the good news about the kingdom will be preached throughout the whole world so that all nations will hear it and the end will come. That's it. Alam niyo po ba kung sino mangangaral sa tribulation? Mga angels, mga anghel. Literal na anghel, nagliliparan diyan. Oh, yes. Very different time during that time. O M G, very different. Okay. Sabi nini, hindi na po ako nagbabanggit na. Diretso po tayo ha. The day is coming when you will see what Daniel... Ah, tingnan nyo. Talaga, talagang ito. Makinig pong mabuti ha. Talagang ito po sa tribulation kasi Daniel eh. Tingnan nyo. Si Jesus po nagsasalita rito. The day is coming when you will see what Daniel the prophet spoke about. Pag si Daniel ang nagsalita, hindi ba siya nagsabi ng seventy weeks? Pag nagsalita po si Daniel, tribulation at great tribulation ang topic niyan.
Hmm. Di ba? Kaya hindi pwedeng maging sa Kristiyano ito. Hindi pwedeng maging sa atin ito. Hello. What is that? Kasi yung matandang nakasama ko, sa atin yan. Pinapipilit niya. Opo, sige po. God bless you po. Ako na lang. Hello, what is that? Eh, ilang taon na yung matandang yun? seventy, mag-eighty na raw siya. Pero sana Lord, kahabagan mo naman. Buksan mong utak, ako buksan mong isip. Di ba? Well, eh, yan tinuro sa kanila eh. Kalain mo, eighty years old siya. Simula bata siguro siya, yan tinuturo sa mga Bible school nila. Ulitin ko ha. The day is coming when you will see what Daniel the prophet spoke about. Ito na. O kita nyo, biglang sumunod to. The sacrilegious object that causes destruction is standing in the holy place. Makinig pong mabuti. May nilagay po rito si si Mateo, o si ano, kasi may sinabi si Jesus dito, kaya nakalagay dito, reader, pay attention. Okay. Gusto niya mag-pay attention tayo rito sa sacrilegious object that causes desecration is standing in the holy place. Alam niyo kung ano yon? Tagalogin ko. Merong isang kalapastangan ng walang pangalawa na magaganap. Isang kalapastanganan na talagang grabe. Ito po ay ang, malamang yung iba, palagay ko naman, like ko sinasabi dito. Ano yon? Ang Antikristo. Yung Antichrist, pupunta sa third temple na sabihin niya, I am God. At ipapatigil niya yung mga ano, pag-worship at paghahandog, pag-aalay. Sambahin niyo ko. Yan na. Ito po yun. Okay? Ito po yun. So I hope walang kalituhan po, no? Alam niyo, pag si Daniel nagsasalita, ibig sabihin nun, sinasabi niya hmm, yung katotohanan na ito ay para sa tribulation, saka sa Great Tribulation. Hindi ito sa church age. Okay? Please lang. Okay? Then those, makinig pong mabuti, oh, makinig. Then those in Judea must flee to the hills. Taga Hudyo ka ba? Taga Judea ka ba? Sige nga. Hindi naman sinabing yung taga Sampaloc. Kasi taga Sampaloc po tayo eh. Yung taga Sampaloc, pumunta na ng Quiapo. Ngek. Yung taga Quiapo, pumunta ng Avenida. Sige nga. O kaya medyo palalayuin tayo. Yung mga taga Manila pumunta ng, ng uh, Baguio. Ganun ba? Pilipinas ba binanggit ito? Excuse me. Pilipino tayo, hindi tayo Hentil. Ay, sorry. Hentil tayo. Pilipino tayo eh. Hindi tayo Hudyo. Ulitin, sabi dito, then those in Judea must flee to the hills. Hmm.
Eksakto ba? Oh. A person out on the deck of a roof must not go down into the house to pack. Yan. Ibig sabihin, pag nasa taas ka ng bubong, huwag ka nang bababa. Ibig sabihin nun, iligtas mo ng sarili mo. Wala nang panahon. Yan ang ibig sabihin yan. Hindi po literal yan. Okay? Iligtas mo ng sarili mo. Kaya ang mga Hudyo that time magtatago sa Petras. Napuntahan niya ng Antioch eh. Nung pumunta siya ng Jerusalem, uh, for how many years ago, pumunta siya doon. Okay, may marunong din daw sa Bible sinasabi, dito magtatago yung mga Hudyo sa Great Tribulation, sabi nila. So, ayan. A person out on the deck of a roof must go, must not go. May pasalubong siya sa akin, kadami. Uh, ang ganda. Isang Bible na galing sa Jerusalem, ang ganda. Tapos, mga bato na galing sa Galilee, ang gaganda ng mga bato. Tinago ko, nandiyan pa. Yan. A person out on the deck of a roof must not go down into the house to pack. A person out in the field must not return even to get a coat. Ibig sabihin, wala nang panahon. Go, magtago ka na. Mga Hudyo to. How terrible it will be for pregnant women and for nursing mothers in those days. Wow, kawawa yung mga nagbubuntis. And pray that your flight will not be in winter or on the Sabbath. Ayan. Dahil siguro doon mas matindi yung mga pagpupuksa o paghuhuli sa mga ayaw magpatatag. For there will be greater anguish than at any time since the world began. O, kita nyo? Tapos sasabihin nyo sa panahon natin ito ngayon, excuse me, hindi, no? There will be greater anguish than at any time since the world began. Ibig sabihin, walang katulad yung kapanglawan, yung takot, yung uh, terror na idudulot niyan. Hindi sa panahon natin. Makinig pong mabuti, hindi yan sa panahon natin. Hello. Oh, and it will never be so great again. Wala na eh. Talagang wala na dahil gugunawin na yung mundo nun eh. Di ba? In fact, unless that time of calamity is shortened, ayan na, not a single person will survive, but it will be shortened for the sake of God's chosen ones, ang mga Jews, ang mga Hudyo. Makinig po mabuti. Uh, during that time po, kaya sinabi na hindi siya shorten. Paano po yan na-shorten? Na-shorten yan kasi nag-second coming na siya. Dumating na si Jesus, kasama po tayo. At pinuksa na ni Jesus yung Antichrist sa kanyang hininga. Yan. Pinuksa niya na siya. Okay, makinig po mabuti. Then if anyone tells you, look, here is the Messiah or there he is, don't believe it. Sa panahon ngayon, maraming false prophet. Pero I believe mas maraming false prophet at false Messiah during that time. Kasi during that time, talagang wala silang hangad kundi maligtas sila. Okay. For, for false messiahs and false prophets will rise up and perform great signs and wonders so as to deceive, if possible, even God's chosen ones. See, I have warned you about this ahead of time. Maski God's chosen ones, oh, yung mga, yung mga tumanggap na kay Jesus doon, Gusto pang i-deceive ng mga false prophets na yan. Alam niyo po ba yung ka-, katuwang ng Antikristo sa pagpapalaganap ng mga kabolostugan sa mundo ay false prophet? Ito po ay galing sa Israel. Isa po siyang Hudyo. Ayan. So, ayan po ang parang puppet niya na gumagawa ng mga miracles. Kaya maraming madideceive din. O, makinig mo mabuti. So, if someone tells you, look, the Messiah is out in the desert, don't bother to go and look. Or look, he is hiding here, don't believe it. Oh. For as the lightning flashes in the east and shines to the west, so it will be when the Son of Man comes. Just as the gathering of vultures shows there is a carcass nearby, so these signs indicate that the end is near. Pang-tribulation talaga to. Immediately after the anguish of those, oh, tingnan nyo. Immediately after the anguish of those days. Hmm. Saan na ba tayo? Okay. Nasaan na ba? Balik natin dito. So if someone tells you, look, the Messiah is out in the desert, don't bother to go and look. Or look, he is hiding. Oh, huwag kayo maniniwala. Sabi ganon. Don't believe it. For as the lightning flashes in the east and shines to the west, so it will be when the Son of Man comes. Just as the gathering of vultures show there is a carcass nearby, so these signs indicate that the end is near. Immediately after the anguish of those days, the sun, ito na, the sun will be darkened, the moon will give no light, the stars will fall from the sky, and the powers in the heavens will be shaken. Meron po akong aklat dito. Hindi na po ako magbabanggit ng anong relihiyon yun, alam niyo na. Uh, isa po silang kulto. Uh, sabi nila noong taong seventeen eighty-eight, magugunaw daw ang mundo at maraming naniwala sa kanila. Meron pa nga sila mga aklat eh, nandito pa sa akin. Oh. Tawa ko ng tawa nung, napag, nung nalaman ko na yung rightly dividing the scriptures, nung nalaman ko, grabe, seventeen eighty-eight eh, feeling nila and uh, tribulation na. Eh, wala pang high-tech noon, di ba? Kaya ito po mangyayari pa sa future, sa tribulation. Mangyayari, the sun will be darkened, madilim yan. The moon will give no light, madilim yan. The stars will fall from the sky. Ayan. Tapos yung pinakamalakas na lindol, magaganap pa man din diyan. And the powers, ito makinig, and the powers in the heavens will be shaken. Yung pinakamalakas na earthquake, manggagal, mga, ma, mag, um, ano ba yan? Alas diyes na pala, ten o'clock na pala, okay. Yeah, yung, yung, yung pinakamalakas na earthquake, mangyayari po sa Great Tribulation. Kaya yung mga big one na yan, small ones lang yan. Mm-hmm. Believe me. And then at last, the sign that the Son of Man is coming will appear in the heavens. Ayan na tayo. Kasama tayo dyan. Oh, si Jesus nangunguna, nakasakay sa kabayo. Nakasakay din tayo sa kabayo, nasa likod tayo. And there will be deep mourning among all the peoples of the earth, and they will see the Son of Man coming on the clouds of heaven with power and great glory.
Alam niyo si Jesus Diyos. May nagtatanong sa akin, paano makikita si Jesus ng buong mundo eh? Hindi ba? Pag nandito ka sa Korea, makikita mo lang sa Korea. Pero sabi ko, eh, Diyos siya. Yung nasa Korea, nasa Amerika, pag tumingala sila, makikita nila si Jesus. Eh, Diyos siya. Di ba? Ganun yun. Okay, heaven, ayan na. And they will see the Son of Man coming on the clouds of heaven with power and great glory. Ayan na. And He will send out His angels with the mighty blast of a trumpet, and they will gather His chosen ones from all over the world, from the farthest ends of the earth and heaven. Ihihiwalay na yung mabuti sa masama. Yan. Binasa ko po sa inyo ang buong uh, konteksto ng chapter twenty-four ng Matthew na pinagkakamalan ng ibang nagtuturo ng Biblia na ito raw po'y applicable sa panahon natin. Ha ha ha. Hello, hello, hello. What is that? Hindi po yan sa atin. Futuristic po yan. Bye-bye. Jesus truly loves us all.